Ayan mga Pinoy, alas 12 po ng tanghali, kaya nagkainan muna kami. Pero ako po mga Pinoy, saka yung katulong natin si Jisrek, magbubuli po kami nung kalsada. At hindi pa po kanina matigas ay inaantay natin tumigas para mabuli natin yung binubuhusan natin kalsada. Ayan mga Pinoy, yung iba natin kasama po sa barracks. At ito po yung ating nabuhusan na ng mga nakaraang araw. Yung nabuhusan po natin ngayon, i-update ko rin sa inyo mga Pinoy. Kahit po alas 12 ng tanghali, hindi po kami pwedeng matulog gawa ng may binubuli po kami. Pero yung iba nating kasama mga Pinoy, nagpapahinga na po sila at kakakain lang namin ng tanghalian. Ayan mga Pinoy, ito po yung ating nabuhusan ngayong umaga hanggang tanghali. Abot siya po doon sa may mixer na yon. At ito po yung ating bubulihin. Medyo malambot pa lang po kaya hindi pa natin nabubuli. Ito pong counting ito sa may pinag-umpisa ng buhos, nabuli na po namin yan. Ito po ang bubulihin pa natin hanggang doon pa sa dulo.
Yung si ano, pare, ang Playboy. Yan po ang Playboy ng Kapasag.
Wala ho, ano man, video lang. I-upload ko na lang mamaya. I-edit ko na lang mamaya. Ayan po yung mga katrabaho natin. Sila po yung ano, mga painante dyan sa dump truck na yan. Bali may karga po yan ng semento. Sila po yung magbababa. Sila po yung kaibigan natin yan, at katrabaho natin. Yan po nakakulay pula, si paring Ruel po yan. Kumpare ni Boy Pinoy.
Mangga?
Mamahinga siguro.
Yung dalawa? Junjun?
Kakakain lang ay baka papahindag-hindag yun.
Pahiga niyo sa damo.
Sino?
Oh. Baka ako'y
Atayaw mo?
sumikat.
Kayo po, yung mga katrabaho niya ni Boy Pinoy.
Boy, Pinoy.
Ako po sa <laughs> Amerika.
Ayan mga Pinoy, sila po yung ating masisipag na mga katrabaho.
Na po.
Hindi man ako.
Tigas niya, pwede nang bulihin.
Matigas na, bubuli-bulihin ko na nga.
Sayang kahapon kung nagtatrabaho tapos ito na
Wala tayong pasok nung ano ay Lunes kahapon.
Kahapon na.
Saka nung Sabado wala kayong pasok dito kaya pero kung nagpapasok kahapon tapos na ito hanggang doon na ito sa may ano, sugsungan mamaya.
Ano sana yung oras kahapon? Ay. Isip pa.
Mababa na tayo niya, mga alas 12:30 siguro, ano? Mag alas 12 pa lang man.
12 pa. Maalas 12 pa lang.
Init pa man. Ito lang hindi pwedeng iwanan ay. Natigas ito.
Iba yung pag nadadali ng ganyang ano, pang iba yung pag mayroong gayon, oh.
Matigas na yan, mahirapan na bumili niya. Kuha mo na yung gamit sa truck. Ay, iniwan mo yung gamit mo kay napansin mo sa gate.
Yung nasa labas.
Oo.
Nakalimutan ko talaga, isip-isip ako saan ko kaya ako naiwan ay.
<laughs> Hindi ko alam ko sa
Sabi ko sayang pati natin ko yung metro ko, yung rubila, sa yung palita ko na andun. Naisip ko, ay naiiwan ko siguro sa may labas ng gate. Doon ko lang kako nilapag yun ay.
Kaya yung pag, ano niya, ano yung nakita yung ano,
Sino nakakita paglabas?
yung lang. Tinuro ko nga, yung sabi ko, kanino bag yan nasa ano niya?
Kilala man nila yun, yung bag kong blue.
At nagsasakayan na kami. Ay, ito kami kung hindi kami may dala, may bag ko doon sa may labas ng gate. Ay, pinapahabol ko nga doon sa, ano, at baka nag-aantay ka pa doon sa ano, sabi ni, ay, naando na raw.
May drum pa. May drum kaya.
Dito ka mag-umpisa pare.
Ha?
Dito.
Ito na yung mga gusto. Bila.
Angat niyo.
Ano lusot? Yeah. Yan, dito na siguro pwede na yan. Ano? Puno kaya ng tubig ang drum ay. Di maiiwas. Ano pala? Para sa biyahe nyo?
Ang problema kaya?
Tatlo na.
Mapaplo na pa kayo.
Bababa pa sandaan.
Ang problema, kung ano natin matuwa. Ano pa?
Kung kahapon sila.
Matakot pa. Hindi makakatulog. Malambot pa yung iba.